Biopigeon, nag-start ito because of overwhelming request ng mga customer ng Bioresearch. Kasi Bioresearch is into import, export, retail, wholesale ng mga pet products and accessories. Ang mga customers na rin mismo sa mga branches ng Bioresearch ang nagre-request. Bakit hindi daw mag-import din ng mga quality pure line racing pigeon ang Bioresearch? Total, nag-export, import naman kami ng mga quality, mga pet products. Yun po nagsimula ang Bioresearch Biopigeon. Ang available na mga pigeon breeds sa Bioresearch Biopigeons are Racing Pigeons, English Flying Tipplers, and Utility King Pigeons. Sa pag-aalaga ng pigeon, mas maganda tahimik na lugar. Yung walang mga, baga sa ano, yung mga maiingay katulad ng mga aso, pusa, o yung mga taong dumadaan parati sa lugar nila. Kaya iniiwasan natin ng ingay, yung mga tahol ng aso o yung mga taong naglalakad, is para maiwasan ang stress sa kanila. Kasi kung parating may mga ingay o may mga dumadaan na tao, nai-stress sila, medyo napipigil din minsan ang pagbibreed nila. Isa sa mga mababanggit kong achievements ng Biopigeon is dahil nag-import nga kami ng mga quality racing pigeon sa abot kayang presyo, sponsored by our Ninong Foreign Suppliers kasi yung price. Maraming mga masang Pilipino na walang pagkakataon magkaroon ng mga quality imported racing pigeon, eh dahil sa amin, nagkaroon na po sila ng pagkakataon na makabili ng mga imported quality racing pigeon sa abot kayang presyo. At dahil doon, sa proper training and conditioning, isa-isa na silang nakakatikim ng panalo sa iba-ibang racing pigeon clubs all over the Philippines. Ang plano ng Bioresearch Biopigeon sa hinaharap is ituloy ang pagsusupply ng mga quality imported pure line racing pigeon sa masang Pilipino. Sa mga taong gustong mag-alaga ng mga racing pigeon, una-una dapat meron silang panahon o oras sa pag-aalaga dahil kailangan nilang bigyan nito ng pagkain at tubig at least 2 beses sa isang araw. Mag-monitor sa kanilang kalusugan, dapat alam nila kung may sakit yung kanilang mga kalapati at kung ano ang mga gamot na dapat nilang ibigay para maagapan o magamot ang mga makikita nilang mga nagsisimulang sakit. I'm inviting all pigeon fanciers to visit us here at Bioresearch Biopigeon.
Bioresearch Biopigeons is located at 8362 Dr. A. Santos Avenue, Sucat, Parañaque. Loft visit time is from 8 a.m. to 5 p.m. Free entrance with no obligation to buy. At may free burger and drinks pa, courtesy of our very generous Nino's foreign suppliers.